Guys, first time ko magpabunot. Tamo, namutla na ako. My gosh. Ito talaga pinakaayaw ko sa lahat. Kinakabahan talaga ako. Pwede yun, bunutan pag kinakabahan.
Sabihin naman ni Doc sa'yo mag-relax ka lang.
Paano nga ako mag-relax? Tatain na nga ako, naiihi pa. Hindi masakit ha.
Hindi nga. Wala kang maramdaman.
Wala akong maramdaman. Manhid.
Manhid yung ano mo, gums, yung dito.
Hindi pa naman ako manhid. Hindi ko alam kung tatalab sa akin anesthesia. Pwede ba tatlo? Anesthesia.
Huwag ka na lang tumingin. Pumikit ka lang. Huwag mong tingnan yung karayom.
Oh my gosh.
Wait lang po ah.
<laughs> Okay lang po kahit matagal. <laughs> Kinakalma ko lang yung sarili ko.
Anong gagawin? Anong po pababa niyo po?
Papabunot po eh.
Papabunot.
First time ko po.
Hmm. May ano naman, may pampamanhid naman. Pinapahid lang.
Mm.
Ganun lang.
Hindi po siya masakit. Baka masakit po eh.
Hindi. May ano yan. Parang ano, kumbaga sa ano, pinapatulog.
Anesthesia lang.
Mm.
Yung,
O, pag ano, pagkatapos, Dok, buhay pa ba ako, Dok?
Okay ka na ba?
<laughs>
Major operation.
malay mo, hindi naman kailangan bunutin.
Kailangan po eh. Galing na po ako dito kay Doc.
Ah, kailangan na.
Kailangan, lagi po kasi sumasakit po eh.
Sayang kasi yung itim.
Kaya kailangan na daw po bunutin. Eh, inisip ko baka pag nagtiis pa ako. Ayoko nang nagtitiis eh.
<laughs>
<laughs>
Eh di wag.
Oh my gosh. Malaki kasi siya, Bisyo. Para siyang dalawang, ano, dalawang ngipin.
Sa akin din naman. Pagbagan talaga, malalim. Ano. Pero hindi naman yan na halos. Bilis lang yung mga ilang ano lang, minuto lang naman.
Pakalmahin niyo.
Sabi ni Doc, oh, hinga malalim. Tapos na agad.
Tapos nautot. Hingang malalim. Grabe kasi talaga pag sumakit. Nung one time na sumakit na umuwi ako, iniyak ko talaga siya.
Oo. Masakit talaga yan kasi umaano yan dito sa ulo. Kaya delikado nga na hinahayaan mo ano.
Kasi baan may infection sa loob, sa ano mo, kakalat.
Tapos aakyat sa utak mo.
My gosh, wala pa naman akong utak. <laughs> Aakyatan pa ng infection.
Busy.
Oh my gosh. Yung aking tagabigay ng moral support, aking kaibigang maganda. Tinatawanan niya lang ako. Ako kanina hindi ko na alam kung natatay ba ako, naiihi ako. Umihi ka na. Tayo ng susunod.
Ano? Pinigitan?
Mutla yarn.
Ano? Babayaran mo?
Ito na, guys. <laughs> Nakabahan ako, my God. Yung hindi ko na alam ang gagawin. Bakit ba ganito?
Pwede naman po.
Pak ready?
Bale ma'am, magka-card pa rin kayo, no? Nandyan daw.
Ready na ba ako? Hindi pa. My God. Smile Molders Manila.
Ano ma'am?
Oh my God. Ito na guys. Pasok na tayo.
Sa mag-video ng ano, ng mga gamit. Mahirap yan po.
Napakalma talaga ako ni Doc.
Gusto niyo ma'am, dito ka kayo ma'am para hindi ka rin.
My God. Ito nakakatakot. My God. Doc, hindi ba masakit?
Di naman. Wala kang mafe-feel habang ginagawa.
Wala po ba?
After gawin yun, may pain pero may pang-manage naman. Tsaka nag-ano ka naman eh, nag-prophylactic antibiotic.
Opo. Kinakabahan talaga ako, Dok.
Isipin nyo na lang yung ano nyo, asawa nyo or boyfriend.
<laughs> Yung asawa ko nga nagpo-push nito, Dok, eh. Wala kasi siya dito.
Hindi kasi ano, pag hindi pa po naalis yan, baka
Babalik po yung infection.
babalik lang po talaga siya. Topical muna. Tatry natin tanggalin siya ng isang buo ha. Pero kasi yung ngipin nyo medyo badly broken na siya. So may chance na baka madurog siya. Pero kung madudurog, matatanggal pa rin naman yun yung roots niya. Medyo ano na siya, hollow na yung loob. Okay, na lang po ng malalim. Pressure lang. Okay. Okay. Hinga lang po ulit malalim. May pressure dito. Okay, pressure. Okay, isa pa. Pressure lang. Sige, Doc. Alalay na lang pong suction. May mga ano lang naman, Doc, yung tumatapon.
Sige po.
Mm.